Ate, ate.
Ah, yes, be, ano yon?
Ate, pwede po bumili?
Sige, ano bibilihin mo?
Saglit lang po ate, pipili lang po ako.
Ah, sige, pili ka muna.
Ate, ate, magkano po dito?
Alin?
Sa kombi po?
Tig eight yan.
Ah, eight po. Eh, dito po sa isa, magkano to?
Tig seven.
Ah, ito pong isa na to, magkano?
Alin? Tig six.
Ito po. Ah, ito po, magkano?
Ta? eleven yan.
Eh, ito naman po, magkano yung ganito?
six yan.
Ah, ito po, magkano?
eight yun.
Eh, dito po ate sa chichirya na to, magkano po dito? Ito po.
Ito, tig three. Teka, be, magkano ba yung pera mo?
Ay, two pesos lang po ate eh.
Ah, two pesos lang yung pera mo.
Ano po ba mabibili ko dito?
Candy na lang. Kasi candy lang yung mabibili dyan eh.
Ah, ito na lang pong Choco Mani. Magkano po dito?
Ah, sige, Choco Mani na lang na. two pesos to ha.
Sige po ate, yan na lang po.
Dami mong gustong bilhin, kaya lang yung pera mo kulang. Oh, ito, two pesos.
Ito po bayad ko.
Thank you.